So guys, ako ay nagbabalik para tingnan natin kung ano na yung update dito sa pinagagawa natin renovation ng isang kwarto dito. So ito guys, ito na. So ito na guys yung update natin. Yung iba kasi guys na plastera na.
Ang galing! Ang galing!
Ayan, na plastera na siya. And then ito, na-applyan na rin ng skim coat. Yan, skim coat. Oh, ayan guys, oh. Parang wala nangyari guys. Ano, pumantay na doon sa dating color niya. Ayun, mas maganda yan. Pagka naliha pa yan guys. Tapos ito, yan, a-applyan na rin ng skim coat. Oh, yan. So, ayan na guys, yung ating update ngayon. At patuloy gumagawa si Jojo. Palagay ko, yan. Pag natapos niyan, bukas, baka mag-start na rin siya mag-flooring.
Very good.
So, ayan, inaalis lang niya yung mga nakausli na mga parang masilya dati sa cabinet para pag-apply niya ng skim coat, eh, walang, eh, mapapantay na siya. So, punta tayo sa labas, tingnan natin. So ito, andito na tayo sa may garahe. So ito guys, papakita ko yung labas ng sa may bintana na na-applyan na rin ng skim coat. Yan si Jay, anak siya ni Jojo. Tinutulungan niya yung kanyang papa para may katulong kasi wala siya makuhang helper. Kaya si Jay na lang kinuha niya. Ayan. So, ayan guys, oh. Oh, di ba? Parang baliwala. Once na malihan natin yan at pumantay do sa original na pintura nito, saka tayo mag-apply ng panibago. Kasi madali lang naman magkuhan nito, guys, magpatimpla ng beige. So, kasi kapipintura lang yan, wala pang ilang buwan lang yan guys eh.
Sana all.
Wala pang kalahating taon na tayo nung pinapintahan namin. O meron naman. So, ito na oh. So, ayan. Ayan yung ating kuhan. Kaya pagka nalagyan ng skim coat yan guys, yan. Medyo gaganda na yung wall natin. Dito. Ayan, dito sa gilid. At bukas, pagka O kaya mamaya pag nadala ni Mrs. yung kanyang kinuhang tiles, eh, makapag-umpisa rin sila bukas ng umaga o hapon. So ito guys, oh, may kulang pa dito kasi bagong plastering lang yan, pinatitigas pa para baka pag-apply eh matuklap. So baka bukas na applyan niya kasi saglit na naman yan. Ano, guys, oh, yan, parang baliwala lang, ano.
Very good.
So, parang hindi ni-repair eh, parang pinasteran lang. So guys, muli, hanggang dito na lang muna siguro yung ating pagbibigay ng update dito regarding sa renovation ng panibagong kwarto dito sa may kusina namin dati. So siguro bukas na natin ituloy para makita natin mamaya kung madadala ni Mrs. yung tiles, makita natin kung anong kulay. So hanggang dito lang po at abang-abang lang. Paalam. Sa kala ko tapos na yung aking update. So ito, inumpisa na pala ni Jojo rin yung paglatag niya ng skim coat sa walling. So ito, papakita ko paano niya ina-applyan.
A few moments later.
So ayan guys, oh. Oh, nag-apply na siya, oh. Oh, bilis lang kasi yun, oh, unang apply na yan guys, oh. Oh, bilis lang. At pagka naliha naman yan, pantay na yan. Ayan, oh, guys, oh. Teka, lilipat ako doon sa loob guys.
A few moments later.
So guys, lumipat na tayo dito sa loob ulit. So, yan, papakita ko kung paano mag-apply ng skim coat si Jojo. So, ayan guys, oh. Oh, bilis, di ba? Ayan, oh. Ang bilis lang, oh. Ayan, oh. Ilatagan niya to. So, kasi ito, pantay naman yan, porsyon na yan. Ipintahan lang ng panibago. Ayan, oh. So, ilang patong yan, Jo? Isa lang ba?
Dalawa.
Ah, dalawa lang.
Very good.
Pagka hindi pa kaya, tatlo.
Ah, okay. So, oo nga, no.
Kailangan medyo makinis.
Hindi yung bukol-bukol, ano.
Nahabol natin mga bukol-bukol.
Kasi pagka may umuumbok, makikita sa pintura yun. Lalo na kung glossy, di ba?
Oo, lalo sa gloss, kitang-kita yan.
Oo, kung gloss ang paint mo. Bagay, puti lang naman to. Ba?
Ewan ko kay ate kung anong kulay.
Oo, eh, bahala siya. Kaya nga, eh, sinisipat-sipat na nga ni Jello, eh. <laughs> <laughs> Kasi guys, si Jello, yung bunso namin, eh, nandito sa kwarto. Ito guys, oh. Yung kwarto na yun guys, nandun siya. Eh, masyado tahimik doon.
Oh no!
Kaya, baka lumipat. Ewan ko lang ha. Eh, kung magkakasundo sila ng mami niya, ayun, baka ibigay sa kanya rito. So, yun, oh. <laughs> Kasi ya, pagka natapos na yan, na-appreciate niya yung bang ganda, di ba?
Oo.
Baka lumipat yan. Kasi unang-una, maliwalas dito, tapos may halaman siya nakikita. Kaysa naman doon, kulong. Puro kortina lang, tapos kusina lang yung makikita niya sa likod.
Mm.
Ayun. Ayan, oh. Bilis lang guys, di ba? Ayan, oh. So, yun pala, first coating. So, titingnan ni Jojo, mag-a-apply pa siya.
Mm.
Sana makuha na sa dalawang apply lang. Kasi hindi naman kailangan manipis yan, eh. Di ba, Jo?
Mm.
Basta pumantay lang, di ba? Ayan, oh. Pakabilis.
Galing.
Yun, oh. Ayan, di ba? I-retouch na lang niya siguro yung iba. Jo, subukan mo nga doon sa semento. Titingnan ko kung basa pa.
Ano pa ito eh? Kukulay pa eh. Basa pa eh.
Ah, basa pa. So, bukas pa yan.
Mm.
Oh, ayun, oh.
Oh, sumasama pa.
Kasama pa yung plastering sa kanyang kuan. Gagaspang lang, ha?
Mm.
Oh, yun. Kaya kailangan tuyo-tuyo talaga. So, yan. Yan, pinakita ko lang kung paano niya <laughs> plastering.
That's so beautiful.
So, yun. Ok na to siguro bukas.
Oo.
Tapos na yan. Kasi ayos na yung bintana natin. Ito naman, bubuksan niya para sa aircon. Ayun. Kaya ikaw, Jo, pagkakuan, pabili mo na yung mga ibang materyales.
Mm.
Ilista mo na kung ano yung gagamitin. Katulad yung square bar na gagamitin mo dyan. Kung ano ba maganda, tubular ba o square bar?
Sa
Diyan sa rehas. Yung rehas niya.
maganda na rin, eh, square bar eh. Pag tubular, sa bagay, kung dito rin naman tubular, pwede na rin yung one by one.
Oo nga. Kahit media lang, pwede na. May one media naman nun eh.
Oo.
O kaya 3/4.
Mm.
Basta yung makapal lang. Maganda rin naman sa kuan, sa square bar kasi solido, di ba?
Oo, solid.
Makapal, di ba?
Sana all.
Saka matigas yung bakal. So, yun. Pa-apply ito yung pagitan ng mga tiles.
Kasi pag napatungan naman ng puti yan, eh, latag, ano yan eh, lapat na yan guys, lalapat sa wall. Ayun, oh. Bilis lang, oh. So guys, ayun, at <laughs> nakita niyo kung paano mag-apply ng skim coat si Jojo. So hanggang dito na lang po muna yung update natin at papatuloy na lang natin bukas. So muli, paalam.